Ilang mga kababayan natin sa Mindoro ang natulungan ng DOST na higit pang mapaunlad ang kanilang hanap buhay. Sa pamamagitan po yan ng kanilang programang Startup kung saan mas mapapalakas ang mga negosyo, ang kanilang produksyon gamit ang mga makabagong makinarya. Si Rod Lagusad sa detalye.
Gamit ang benepisyo ng innovation, marami nang natulungang mga startup o mga negosyo ang Department of Science and Technology sa lalawigan ng Oriental Mindoro sa pamamagitan nito ng mga makabagong gamit at pamamaraan sa ilalim ng programang Set Up.
Kasi napakahalaga ngayon na ikaw ay nakakasabay doon sa industry standards kung paano sila mag-produce. Tumataas yung kanilang productivity dahil doon sa technology, sa innovation na ginagawa natin.
Tulad ng Pamipialo Modular Kitchen and General Merchandise na bumubuo ng mga modular kitchen at cabinet, natulungan sila ng DOST para mapalakas ang kanilang produksyon.
Nabigyan kami ng DOST ng machine, ang grant to purchase a machine. Malaking bagay sa amin, una, 3 years to pay, zero interest. So talagang napakaalwan sa pagbabayad. Yung machine, siya yung naglalagay o nag install ng edge band. Yung edge band, yun yung nasa side ng board.
Mula sa mano-manong pamamaraan, dahil sa makinang ito, isang tao na lang ang kailangan mag-operate at mas marami ang natatapos na produkto sa loob lamang ng mas maiksing oras. Nakatulong din ito para sa paglikha ng karagdagang mga trabaho. Lumakas din ang produksyon ng hipon ng BLJR Aquafarm sa tulong ng high-density polyethylene mula sa DOST na ginamit sa pond na ito kung saan maliit na lugar lang ang kinailangan para maging operational.
Meron yan cycle. You have to prepare the pond, tapos you have to stock it. So meron mga sinusunod na protocols. Pag in-stock mo na, you have to manage the water in the same way na you manage the water sa aquarium.
Anya, sa loob lang ng 3 buwan, nasa 5,000 kilos ang kanilang produksyon kumpara sa 500 hanggang 1,000 kilos mula sa tradisyonal na pamamaraan. Samantala, naghatid naman ng multi-commodity solar tunnel dryer ang DOST para matulungan ng Drytech Manufacturing Corporation para sa pagpapatayo ng mga produkto nito tulad ng dried taro leaves na ginagamit sa pagluluto ng laing.
With our process, ina-assure namin na ito ay magtatagal, malinis ang pagkatuyo at ready to cook. Kasi nga consistently na dry siya sa tamang moisture content na hindi siya agad masisira at aamagin.
Tinulungan kami na makapagpundar ng solar dryer, no?
Kung hindi dahil doon, hindi namin mapapababa ang cost ng production.
Noong 2016, ayon sa DOST, aabot sa higit 900 million pesos ang naging ambag sa ekonomiya ng mga DOST-assisted firms sa Oriental Mindoro. Kasama sa tinututukan sa probinsya ay ang agrikultura, kasama ng aquaculture, furniture industry, ICT, metals and engineering at halal industry. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.